one hundred fifteen years, Renz, ha? Ganyan katagal bago naibalik sa Bauang, La Union ang kampana ng simbahan nito na naging saksi raw sa, Pili- sa Filipino-American War, ha?
Tagal nun, boy. Mhm. Pero matapos ang ilang henerasyon ng pagpapalipat-lipat ng simbahan, nakauwi na rin sa wakas ang makasaysayang kampana.
Mm-hmm.
Silipin natin yan sa pag-aksyon ni Laila Chikadora.
Piyestang Pinoy ang mood ng mga taga-Bauang La Union. Nagbalik bayan na kasi ang isa sa pinakainaabangan nilang celebrity.
Pagkatapos ng isang daan at labing limang taon, muling narinig ng mga taga-La Union ang kampana ng San Pedro. Paano ba naman? Ang tagal kayang nawala nito, mga one hundred fifteen years lang naman.
Galing sa Amerika ang San Pedro Bell na ginamit mula eighteen eighty-three ng Saint Peter at Paul Parish. Kinuha kasi ito ng mga Amerikanong sundalo noong kasagsagan ng Filipino-American War at inuwi ni General Thomas Barry sa Amerika noong nineteen oh one para hindi daw mawasak sa bakbakan. Nang naging superintendent ng West Point Military Academy sa New York si General Barry, dinala niya ang kampana sa simbahan ng Most Holy Trinity doon. Pero imbis na San Pedro, nakilala na ito bilang Barry Bell. Hindi na sana ito maisasauli pa, kundi dahil kay retired U S Navy Captain Dennis Wright na isa sa Board of Directors ng U S Philippine Society.
No one in, in Bauang knew that there was a bell that had even been taken. There was no history here. So they were as surprised as anybody. It was only learning all of that that it came together.
Kaya naman ang nakumpirma ng mga taga-Bauang na kanila ang kampana. Agad na sumulat si Father Ronald Chan sa superintendent ng West Point Military Academy. Dalawang buwan ding naghintay ng sagot ang pare.
Akala ko wala na. Akala ko wala nang reply. Yun pala, ah, nagtanong pa sila sa mga U S T professors sa U S T, ah, sa U S T. Dalawang historians doon at i-verify kung totoo ba yon na amin talaga dito sa Bauang. Masayang masaya kami kasi matagal na naming hinihintay ito. At last, dumating din.
Kasabay ng unveiling ng kampana, nagpasalamat sa isang misa ang Diocese of San Fernando La Union sa pagbabalik ng isa sa mga itinuturing na yaman nito.
Its historical value is priceless. Having gone through the war, traveling the world halfway around and back.
Umaaksyon, Laila Chikadora, News five.
Si T V five Chairman Manny Pangilinan ay isa rin sa mga chairman ng U S Philippine Society.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.